Pinalagan ng mga grupo ng media ang pangha-harass umano sa kanila ng mga miyembro ng KOJC. Bukod sa pamamahiya, nakakatanggap rin daw ng pananakot at pagbabanta ang media na nagko-cover sa labas ng KOJC compound. Si Benji Durango sa detalye live. Benji?
Alam mo, tama ka, Audrey, dahil naiipit na ngayon sa banggaan ng pulis at ng KOJC members itong media, kaya pumapalag na ang isang grupo ng media at dahil yan sa pangha-harass na kanilang tinatanggap mula sa mga miyembro ng KOJC ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Isang sulat ang ipinadala ni Edith Caduaya, ang presidente ng Mindanao Independent Press Council Incorporated, kay Attorney Israelito Torreon, abogado ng KOJC. Ipinababatid ng liham ang kalungkutan ng grupo ng media na umano'y pamamahiya, pananakot at pagbabanta na tinatanggap ng media sa tuwing nagko-cover sa labas ng KOJC compound o dumadalo sa press conference ng KOJC.
Eh pag nagkaipitan naman, sumisigaw kayo, media, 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 i-report nyo kami. Eh nandito kami, eh ba't nyo kami inaaway?
Si Rhoda Grace ng Mindanao Times, unang araw pa lang ng problema, nakaranas agad ng pambubuli.
Nagpaparinig sila na, oh, andito naman yung mga media, bias, mga bayaran, mga ganon. So, for me, hindi ko na lang sila ginamind because I'm just doing my job.
Matapos ang press con ni Torreon, niyaya niyang pumasok sa loob ng compound ang media. Kasama rin ang mga miyembro ng simbahan na kumukuha rin ng video. Pero nahagip ng aming mikropono ang mga salitang "pasok media, pasok" na tila ang gusto nilang mangyari, buwagin ng media ang hanay ng mga pulis. Para naman sa presidente ng Davao Peace and Security Press Corps, mali ang hakbang na ito ng KOJC na ipain sa gulo ang media na pwede nilang ikaaresto.
Tayo, kami, media, yung parang ipapain doon sa kanila, parang hindi naman siguro tama. Di ba? What if, kung kami pala yung bubugbugin, di ba? Kung ihaharas din kami ng mga pulis. So, hindi din okay para sa atin.
Nakarating na raw kay Torreon ang liham, pero kung noon, humihingi pa ng tawad dito ang KOJC, ngayon, hindi na raw masisiguro ng kanilang grupo ang kaligtasan ng media. Dahil na rin daw ito sa galit ng mga miyembro dahil sa mga lumalabas na balitang hindi nila nagugustuhan.
In the first place, we could not guarantee your safety because that is the job of the police. No, that's not the job of KOJC.
Nasa likod naman para umalalay ang Davao City Police. Lumapit lang daw sa kanila sakali raw na mauwi sa sakitan ang sitwasyon at may malabag na karapatang pantao ang mga nambubuli.
Safety first, sir. And then kung may mga violation na nagawa, and punta po kayo ng nearest police station para maghain na po ng reklamo.
Samantala, Audrey, magdamag naman na naging payapa ang labas ng KOJC compound habang ang mga pulis ay tuloy-tuloy ang operasyon naman doon sa loob. Busy ngayon ang KOJC members dahil naman sa inaasahan nilang pagdating dito ng mga senador bukas sa unang araw ng kanilang Senate hearing na dito mismo sa Davao City gagawin. Kaugnay pa rin yan sa paghahanap ng mga pulis kay Apollo Quiboloy at iba pang sabwat sa kaso. Audrey.
Maraming salamat, Benji Durango.